Nel, may ipinangako ba ang Commander-in-Chief sa AFP?
Yes, Ella, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na patuloy na susuportahan ang pagpapalakas ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Ito ang ipinahayag ng Pangulo sa joint graduation ceremony ng Major Services Officer Candidate ng AFP sa Camp Aguinaldo kanina. Ayon sa Commander-in-Chief, kailangan ng hukbong sandatahan ang mga makabagong kagamitan upang maging handa naman sa mga umuusbong na hamon.
We will modernize your equipment, enhance your training programs, ensure that you are equipped to face challenges not just of today, but also of the future.
Binigyan diin ng Pangulo na ang pagbabago sa AFP ay magsisimula sa pamumuhunan sa talento, specialist at mga leader. Dagdag pa nito, magbibigay daan ito upang maging world-class force ang AFP. Pinaalalahanan din ni PBBM ang mga bagong graduate sa kanilang sinumpaang tungkulin sa bansa at sa mamamayan.
Sir, wide range of missions ng Black Hawk helicopters natin. No? Gamit na gamit siya. First is for internal security operations.
Limang bagong S-70I Black Hawk mula sa Polish aircraft manufacturer na PZL Mielec ng bansang Poland ang dumagdag sa air assets ng Pilipinas. Dumating ito nitong Lunes sa Clark Air Base, Mabalacat, Pampanga. Ito ang ikalawang batch ng mga Black Hawk na dumating sa bansa sa ilalim ng kontrata na pinirmahan ni dating Defense Secretary Delfin Lorenzana noong February 2022 sa ilalim ng AFP Modernization Program Horizon 2. Ayon sa Air Force, ginagamit ang mga Black Hawk sa paghahatid at pag-extricate ng mga sundalo sa mga lugar na pinangyayarihan ng engkwentro. Gayon din sa mga rescue operation at disaster response.
We use these helicopters to support our ground troops in terms of insertion and extrication, resupply, at the same time med evacuation. Also, we heavily use this type of aircraft for HADR operations whenever we have to deliver volumes of relief goods to communities that are inaccessible by land whenever there are disasters and calamities that happen.
Gaya ng kasalukuyang disaster response sa pagtutok ng Kanlaon, kung saan ginagamit sa pagsasagawa ng aerial surveillance at standby din ang dalawang Black Hawk sa paghahatid ng mga relief goods sa mga apektadong residente.
Our two Black Hawk helicopters are also on standby to deliver relief goods. Bali kukunin nila from sa Bacolod Port I believe hinihintay na lang yung pagdating ng relief goods from the Navy and then isi-ship nila going to La Castellana.
Sumasailalim sa technical inspection and acceptance ang limang Black Hawk bago ito tuluyang tanggapin at ikomisyon ng AFP upang matiyak na pasado ito sa technical standards and specification.
So far out of the 32, we already received 10, and currently these 5 helicopters are undergoing technical inspection and acceptance activities.
Nagagamit na din ang mga ito sa pag-apula ng apoy sa tuwing may malaking sunog dahil may kakayahan na itong magdala ng helibucket. June ngayong taon dumating ang unang unit ng Black Hawk. Sa susunod na taon, 15 ang inaasahang darating ng Philippine Air Force at karagdagang 7 pa sa taong 2026 para makumpleto ang 32 unit. Kung makukumpleto ang 32 unit, ayon sa Philippine Air Force, malaking tulong ito sa kanilang operasyon dahil mas mabilis at mas malakas ang mga ganitong uri ng helicopter. Ryan Lacanlale, UNTV News and Rescue.